Good morning mga idol, mga follower. Andito na kami sa taas mga idol. Mapapansin nyo natin mga idol, yan.
Baka kaunti lang ang overlap nito.
Oo. Oh. Yan ang mga idol, kung mapapansin ito mga idol, yan. Yan, wala silang wall flashing mga idol.
Okay na po. Nakita na po namin before yan.
Ay, nung nakaraan ano.
Oh, po.
Hmm. Yung mapapansin nyo mga idol, capping lang siya pero wala siyang wall flashing. Mapapansin nyo entire ito. Yan. Yan, wala siyang wall flashing mga idol. Ginanon lang kaya tumulo lahat yan. Yan, mapapansin natin mga idol yan. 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 Makikita nyo mga idol, walang wall flashing yan. Eh, kitang kita naman sa vlog ko. Yan, capping lang kaya lahat talaga tubig. Papas, papasukan talaga ng tubig to mga idol, mga follower. Kaya nakakaawa yung may-ari dito sa Marikina.
Ito, papalitan natin yung
Yung yan, gagawin namin mga idol.
maglalagay tayo ng
Kasi kung mapapansin nyo mga idol, hindi pares ang height ng capping. Ngayon, gagawin namin, sukatan namin yung wall flashing, paabutin namin dito sa isang kurbo. Kasi kung dito lang, plain pa rin yan, papasok pa rin tubig dito kami. Kailangan nakaakma ang wall flashing bago mag-capping. Hiwalay ang wall flashing at saka capping kasi mataas yung pader. Um, kaya kung mapapansin nyo mga idol yan. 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 Kaya mo ang yung capping dito sa taas, sa taas mga idol. Yan. four pulgada lang, tres nga lang, ayan o, tres pulgada lang. Papasok talaga ang tubig. Uh, binitin, binitin yung mga capping dito mga idol, mga follower. Good morning sa inyo mga idol. Yan, mapapansin nyo mga idol yan. Walang wall flashing. Yan, doon sa kabila mga idol. Yan, wala ring wall flashing. Yan, mayroon siyang skylight dito pa pasingawan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol. Yan, walang wall flashing. Dinirect yung capping. Kinabit yung capping, walang wall flashing. Ngayon, paabutin na naman dito namin yung yan.
Tapos yung lalagyan ng bago. Pero
Yan talaga mga idol. Tutulo, tutulo to dahil wala sa ayos ang trabaho.
nakalagay lang yung ng plastic.
Yan.
Intercopper po dito, papalitan natin.
Yan.
Okay, thank you mga idol, mga follower. Good morning po sa inyo. Pagod ako magmaniho. Mapapansin nyo mga idol yan. Yan yung pinacheck sa amin ng may-ari dito sa Marikina. Ah, kailangan ma-repair na kasi malapit ng tagulan yan.
Dito yung mga
Kung mapapansin nyo, kulimlim na.
parang
Shout out sa lahat po ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo.
okay pa naman po eh.
Yan, kung mapapansin nyo mga idol.
Nagkaroon nga lang po ng ano, ng leak.
Yan.
Sabi yung may gawa siguro po dyan sa dugtungan na yan.
Yan. Yung mga dugtungan ng yero.
Kasi uulan siguro eh.
O, kasi kung may, may kakatas na oh. Yan. Yan mga idol yan.
Opo, nabago nga po. Kasi ito yung ano, pababa yan pag ano.
Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Yan, kung mapapansin nyo mga idol yan. Kailangan po talaga na magkaroon ng wall flashing. Yan, kasi mapapansin nyo, mababa yung capping doon.
Ito, mababa pala.
Pagdating doon mataas. Kaya hiwalay yung wall flashing at saka capping para maganda ang kabit.
Dito, hindi na. Hindi na dyan nilalagay ng downpour dyan.
Ah, tulad niyan.
Hindi na kami nilalagay ng downpour dyan.
Yan. Yan mga idol, ridge roll nga ang ginamit yun.
Hanggang doon.
Eh, ganun talaga, hindi naman kasi, ano, hindi naman kasi inayos ang trabaho kung sinong latero.
Kasi nandun po yung pagkalabas po ng ano niya, ito yung labasan. Tapos po yung nandun, tapos P V C.
Eh, wala lang tayong alam nito, no? Mga idol, mga follower, importante mag gagawin natin ng maayos. Yan. Yan, laki ng gutter na ito mga idol. Yan. Yan. Yan, maganda yung tambis nito ni ma'am, oh. Daming bunga. Wow, sarap.
Ah, magagawa naman po natin ng ano yun, ma'am. Kasi kung iangat natin ng konti dyan, kasi yan, nakaangat na rin po yan eh. Kung iangat po ng konti yan dyan, ang takbo po niya talaga, doon lang.
Oh, papunta doon.
Babagsak. Opo. Kaya magiging baliwala po yung ano rito kung bubuksan natin, ma'am.
Hmm. Ngayon, maging inside gutter to, pre.
Inside gutter yan, pero magkakaroon tayo ng counter dyan. Kailangan mas mataas pa dito.
Oh, mataas nito.
Nandito na. Oh.
Oh, nandito yung counter.
Nandito na yan. Kasi ito, malambot ito, gawa ng ito, pinlastering lang to, gawa ng naglagay sila ng wall plastering.
Kasi, oo, plastering niyo to, ma'am.
Ngayon, dito tayo tatama sa wall na original.
Yun, tama, tama.
Itong original. Papunta yan doon, hanggang doon.
Hmm.
Pero dito, mag-iiba yung design dito. Ayan, kasi nagkaroon ng nosing dito. Ayan o, oh, ma'am, oh, tuklap na oh.
Ayun, ma'am, oh, yun, tama yun yung sinasabi mo ngayon.
Ang laki oh.
Yan, laki na.
Ayan oh, ang laki. Laki na ng tuklap.
Ah, kailangan magkaroon ng counter kami.
Diyan po pumapasok ang tubig. Ngayon, hindi ko na po susundin itong dati na to kung ano man yung nandyan na ginawa nila, iibahin na po namin, mas mataas po kami para nandun kami sa original na bato.
Yun. Tapos ida-drop po namin pag ganun.
O, nakaganito rito.
Yan.
Basta inside gutter to. Yung running gutter ng wall at saka flat gutter, inside gutter na po to.
Mm-hmm. Mm-hmm. Inside gutter yan hanggang doon.
I-convert, i-convert po natin ma'am doon mismo sa box gutter.
Papasok po doon sa box. Kaya wala na po tayong dashboard dito.
Tapos itataas po natin na yung area natin, papuntahin natin yung tubig doon sa pinakadulo.
Para tumakbo po doon sa dulo.
Yung sa may concrete slab. Dun sila
Opo, tama po.
Oh, may con oh, may concrete slab po kayo doon.
Doon na po lalabas yan.
Okay.
Ngayon, yung sealant namin dito, ma'am,
Bronze.
sa huli na po. Sa huli-hulihan po yung sealant dito.
Mm.
Pagka yan po ina-clear na.
Kasi magdadagdag din po kami ng text crew. Kasi ito yung mga, mapapansin nyo ma'am, oh, wala ang gitna.
Oo, kulang. Walang, walang gitna, ma'am eh.
Tataw-taw po ito. Yan oh. Yan eh, tinatapaka.
Ano to? May pamakuan ba to?
Mayroon yan pre, pero hindi lang nila, yung unang gumawa, hindi lang talaga nilagyan ng mga text screw.
Walang gitna eh. Oh.
Oh, wala lahat yo. Oh.
Magdadagdag tayo talaga tayo rito.
Oh.
Kasi,
Tapos yung mga ano, yung mga existing na may mga text screw, isi-seal ulit yon.
Hindi, bubunutin po namin yan.
hindi po ma'am. May rubber po kasi yan ma'am eh.
May rubber yan eh.
Ah.
Oo.
May rubber yan. Kaya wala pong tendency tumulo din doon. Gawa ng may guma po yun.
Hindi yun papasukan ng tubig.
Hindi naman po.
May gasket po yun ma'am eh.
May gasket.
So, dadagdagan lang talaga para maano.
Oh, dadagdagan.
Dadagdagan po ma'am.
Tutuklapin kasi namin to ma'am eh, kasi para, ayun, yung dugtungan na to, ito talagang as in, pag inside gutter, matrabaho po talaga to.
Kasi ito. Ito ma'am oh, tinan niyo po ma'am yung ano niya oh. Yung side lap dito kumpleto.
Hmm.
Tapos dito nagkulang.
Tapos po, pag dito wala oh.
Dito wala na. Ayan, dito mayroon uli kasunod.
Ayan.
Dito wala na naman. Tapos dito mayroon. Tapos dito wala na naman. Hanggang doon.
Kasi ito ma'am, pag uh, kinabit namin yung gutter na yon, hindi namin pwedeng hindi babaklasin yung yero.
Aangatin pa.
Dudugto, yung dugtungan na to, tatanggalin po namin, iatras namin yung yero para maka, makakabit kami ng maayos ng gutter.
Tama.
Oh, ganun po talaga ngayon. Pag binalik namin yung yero po dito, papalamanan namin ng sealant sa ilalim.
Tama.
O kasi po ito, pag yan ay natanggal namin, madidisalign na to. Tapos ngayon, pag binalik po namin, lalagyan po namin ng sealant yung ilalim nito para bago ilalapat.
Bago ilapat ito.
Ganun po talaga ang maging kinalabasan po nito.
Kasi madedeform siya kapag natanggal natin.
Ah, madideform na po po yan. La, pag hinugot namin yung texture at inangat namin, ang mangyayari ngayon, pag binalik po namin, yung dugtungan po ng yero nito sa ilalim, mayroon pong sealant.
Hindi na flat.
Para pag halimbawa, oo, hindi na.
So, hindi papasok ang tubig.
Halimbawa kasi pag malakas ang ulan, kung amihan o habagat, ang mangyayari ngayon, mayroon na siyang palaman na sealant. Ayan yun ang purpose nito. Kaya medyo marami-raming sealant po ang kailangan po natin ngayon.
Matrabaho po talaga to ma'am.
Oo.
<laughs> Matrabaho talaga to.
Katrabaho po talaga talaga ma'am. Mga ganitong sitwasyon ngayon. Katulad niyan, walang wall flashing.
Pero ma'am, medyo ano mo yung ano kasi ngayon, ano, naglalagay po po tayo ng plastic dito, hindi na.
Di na.
Siguro pwede dyan kasi wala naman tayong kapitbahay.
Ayan, pwede dyan. Pero
Kasi may marka rin yung pader niyan eh.
Ah, okay. Doon hindi na ma'am ano, kasi may issue nga yun eh.
huwag na kasi questionable.
Tingnan mo sa pagpasok sa loob. Pag makita mo yung mga tulo, tingnan natin.
Hmm.
Sige po.
Ito. Ayan ma'am, pwede ito natin lagyan ng plain sheet. Kasi wala namang kapitbahay. Ayan.
Pero ma'am, kung sakali pong lalagyan natin ang plans ito, hanggang dito lang. Hindi natin sasakupin hanggang doon. Kasi open naman po yan eh.
O kasi wala namang problema doon.
Garahe naman.
Garahe naman yan, di ba?
Oo, open naman po. Hanggang dito lang po tayo kasi ito yung kabahayan, di po ba?
Okay mga idol. Ang importante, nakipag-coordinate kami doon sa may-ari. Yan.
Siyempre, di tayo pwedeng gumalaw dyan.
Maiksi lang metro ko pre. ten meters lang yata yan.
Eh, hanggang dito lang tayo.
Yan. Yan ang mga idol yan. Oh. Kung mapapansin nyo, ayan. Ariko, ang init. Grabe ang init. Ayan oh. Yan yung pasingawan ni ma'am. Pero binubungan. May skylight.
Yan, pwede, ano pwedeng gawin dyan? Yung mga dahon na yung pasok ng pasok sa
Ito.
Ventilation po yan, ma'am eh.
Ventilation ma'am.
Ventilation po yan.
Para may, may singawan kayo.
Oo.
Oo, ibig ko sabihin, hindi kaya, paano ba pwede ilagay para pwede ba lagyan ng screen para hindi pumasok yung dahon?
Pumapasok? May plastic naman po, ma'am eh.
Pero yung dahon kasi pagka ano, pumapasok
Ay wala, walang flashing.
Ha?
Walang flashing pre. Ang nangyari pala nito, yung ventilation nito, yung wall flashing, nasa laylayan, pero sa tagiliran wala. Papasok talaga ang tubig. Ngayon, pag nilagyan ng wall flashing, useless na.
Oh.
Wala na siyang ventilation na hangin.
Hangin.
Oo, ngayon, ang kailangan po nyo, kailangan may screen po itong bawat tagiliran. Ayan po ito, to. Lalagyan ng screen po rito para yung dahon, pag gumahip ng hangin, nandito lang yung dahon, hindi papasok doon. Kasi pag sinaraduhan po natin noon, ang mangyari ngayon, wala ka ng hangin. Ngayon, dito lang yung screen, kakapit natin sa yero at saka ito. Kaya pwede po lalagyan ng screen. Ah, magbigay ka ng screen dyan na kahit mga isang metro lang. Lapad. Kasi hatiin lang back to back. Yan. Ayos na. Wala ka nang problema. Hindi na papasok ang tubig dyan.
Dapat ang screen dyan, ano?
Eh, yung ano, sil, ay, yung ano, yung alloy. Yung ginag, ginagamit natin. Ayan ang mga idol. Nagkakaintindihan na kami. Ayan, kung mapapansin niyo mga idol. Ayun. Ah, ah, na talagang ano, nakakaawa si ma'am. Ayan si ma'am oh. Ah. Okay. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Ah, ang init na. Maaga pa pero mainit na. Ah, laki-laki itong trabaho mga idol kung mapapansin nyo. Ah, baklas lahat ng yero dito sa lower, saka namin kakabitan ng gutter. Ay talagang as in, talagang humingi ng tulong yung may-ari para maayos na yung bahay niya. Mapapansin nyo, daming dahon. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko.
Ayan na yung, ayan na yung mga, yung kasama ko si George Mabini nagsusulat.
Shout out mga idol sa lahat ng viewers at followers.
Dito na tayo paabutin. Yan. Yun yung susundan natin yung height. twenty-four kasya. Yan. Kasi meron naman tayong uno media. Ah, dos na. Kasi nga, ang taas ng height nito, ano, high rib to pre, no? High rib, oh. Yung yero na to.
Hmm.
O gagawin mo ng dos pre.
Hybrid yan.
O.
Hindi, uno media lang yan.
Uno media lang, ano.
Oo, uno media lang yan, oh.
Tingnan mo nga.
Oo.
Yan, uno media pala yung
One one fourth nga lang eh. Kaya gagawin natin uno media.
uno media. Yan.
Pagka ginawa ko ito ng dose, dose ang height.
Yan. Basta twenty-four wall flashing.
Ayan. Yes. Papasukin natin yan sa twenty-four.
Oo. Tapos saka na natin ma-overlap dito sa ano.
trese.
Yun, mga idol, mga follower ko.
trese.
Ayusin namin to yung bahay ni ma'am. Oo, kasi talagang as in dami na talagang tulo, mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Dito po kami sa Marikina, mga idol. Yan. Okay, thank you. God bless to all mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Thank you.